Audio Jungle. Audio Jungle.
Meron bang bayad dito? Ulitin ko ha. Meron bang bayad dito? Wala! Iyan. May pera kami! May pera kami! May pera kami! May pera kami! Ang sarap madinig nun ha. Merong, merong mapera kami. Merong may pera kami. Walang bayad dito. Lahat ito nagmamahal sa bansang Pilipinas. Alam nyo, mga mahal kong kababayan, nararamdaman ko ang nararamdaman ninyo dahil noong two thousand sixteen, nung ako po ay nangampanya para kay Rodrigo Roa Duterte, sarili ko rin pong gastos. Ako po ay umikot dito, hindi lang po sa Europa, hanggang sa Middle East, Southeast Asia, nangampanya po ako, sarili kong pamasahe, sarili kong hotel. At nung nakaupo na po si Mayor, hindi po ako humingi ng posisyon. Wala po akong hininging kapalit. Ang ibinigay po sa akin ni Mayor ay pangalawang pagkakataon. Binigyan niya ako ng absolute pardon, pangalawang buhay. Kaya nandito po ako, nakalulungkot mang sabihin, pero marami po sa mga kaibigan namin ni Mayor, kakilala na lang. Napakabilis pong makalimot. Pero kami naliligayahan sapagkat ang ganap na ito ay nagising ang damdamin ng mga Pilipino.
Hindi kami bayad! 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 May pera kami! Hindi kami bayad! May pera kami! Hindi kami bayad! May pera kami!
Bayang Pilipinas, naririnig mo ba sila?
Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami. Hindi kami bayad, may pera kami.
Iyan. Iyan ho ang isang bagay na wala sila. Marahil marami din silang pera, pero walang nagmamahal sa kanilang katulad ninyo.
Duterte! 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 Duterte!
Bilib talaga ako sa mga Pilipino dito. Ang init, napakainit ngayon. Nung mga nakaraang araw, nung bagong dating kami, nanginginig kami. Ngayon naman, napakainit. Yung suot ko, ang init. Eh, napakainit pa ng pagmamahal nyo, kaya solve na solve.
Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte!
Duterte!
Ngayon naman, mga kaibigan, mga kababayan, ako naman po ay makikiusap sa inyo. I love you, ma'am. Hello, ma'am. I like your green blouse. Thank you, sir. Alaikum salam. Ngayon po, na-eksakto po lahat. Na-eksakto lahat itong nangyayaring ito sa panahon po ng kampanya. Isipin po ninyo ang nangyari sa amin sa P D P. My brother Michael, welcome. Kala nyo, di ako marunong mag-English, ha? That's my brother there. Welcome, my brother. Hanggang doon lang muna tayo sa welcome. Mga kababayan, yung amin pong chairman, yung amin pong ulo, yung amin pong utak, sa ngayon ay nakakulong dito sa The Hague. Nakalulungkot po yan para sa amin sa P D P Laban, sapagkat para po kaming tinanggalan ng ulo. At alam naman po natin na sa Digong, kapag ka darating at magsasalita, ang tao dumadating kahit hindi sila bayad. Kaya po ang na problema namin ngayon sa Pilipinas. Wala yung aming ulo. Kaya po, katulad ng iyong sinabi, lumalakas po ang loob namin sa P D P Laban kapag nakikita po namin kayo.
Sana po yung pakiusap. I love you, ma'am. Alam mo, ma'am, sa totoo lang, gustong-gusto kong kumis. Kaya lang, binabanatan ako, binabash ako. Pumunta daw ako sa Holland para humalik. Pambihira mga tao yan. Pangit kasi sila. Walang humihingi ng halik sa kanila, kaya kasalanan ko pa kung pangit sila, di ba, ma'am? Kaya mo, ma'am, pag walang camera, I'll give you the kiss. English yun, ha? English. Sana po. Yes, ma'am. Papangako mo ba pagka binoto mo lahat yung senador ng P D P, I'll give you a big kiss. Le- Mamaya, ma'am, kasi baka makuna na naman ako, mabas na naman ako. Yes, ma'am. Oh, yes, ma'am. Lahat po kayo, yayakapin ko. Ha? Hindi po yan, hindi po yan kahit kailan naging issue sa mga kaduterte. Sapagkat ang mga kaduterte po malapit sa tao. Lahat po na nagmamahal kay Pangulong Digong, lahat po kami, tinrain ni Digong na maging malapit sa tao. Kaya patawarin niyo po kami, lalong-lalo na po sa mga kapatid kong Muslim, kung na-offend po kayo, doon po sa humiling ng halik at hinalikan ko, patawarin niyo po ako. Pero wala naman pong mali siya yun, kung hindi, yun po ay yung kababayan natin, napakatagal dito, humingi ng kiss, hindi mo ibibigay, napakadamot mo naman. Pambihira naman. Opo. Kaya mga kababayan, ibabalik ko po dun sa issue, meron po kaming mga kandidato na ito po yung itinutulak ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito pong mga senador na ito, hindi naman po ito basta-basta. Mga abogado po ang iba dito. Nandiyan po si Attorney Lambino. Nandiyan po si Attorney Rodriguez, si Vic. Andiyan po si Attorney Marcoleta. Ah, andiyan po si Attorney Bondoc. Ah, andyan din po si Attorney Hinlo. Andyan din po si Pastor Apollo Quiboloy. Andyan po si Kuya Philip Salvador. At nandyan po yung anak-anakan ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nandyan po si Bong Go. At nandyan din po si Bato.